Kaya nagkakaganito po ang mga palong ng ating mga manok na nagkakasugat po ay dulot po ng kagat po ng lamok yan. Lamok po ang number one po na dahilan kung bakit nagkakasugat ang kanilang mga palong. Kaya dapat nating gamutin agad, bigyan ng pang-spray ng mga sugat. Maraming brand po na pwedeng pang-spray sa kanilang mga sugat para hindi lumala. At ang lamok po ay nagbibigay ng bakterya po sa katawan ng ating mga alagang mga manok, kaya sila ay nagkakasakit. Kaya dapat na bigyan din natin ng multivitamins ang ating mga manok para mas malakas yung kanilang resistensya at para may panlaban sila sa mga sakit at hindi sila magkasakit. Kung ganito ang inyong mga alaga ay gamutin agad. Marami para maghilom ang kanilang mga sugat at maibalik ang kanilang sigla.